Siyempre, pagkatapos mo kumain, ano yung gagawin mong susunod? Hindi naman pwedeng iwanan mo lang yung plato mo doon sa lamesa. Kaya halika, samahan niyo ako maghugas, guys. Hugas-hugas din pag may time. Ganyan ang buhay. Sabi nila, buti ka pa, nasa Canada. Bakit? Anong nabago sa buhay mo nung nasa Canada ka na? <laughs> Mas madami kang trabaho, guys. <laughs> Swerte ko lang, hindi ako nagtatrabaho na may amo. Kasi sa bahay po ako nagtatrabaho. Swerte ko lang kasi ako yung wala pong mag-uutos sa akin. Inuutusan ko yung sarili ko. <laughs> Ganyan po, utos ko, sarili ko. Ayan. Paggising sa umaga, habang nagkakape, nasa halamanan na ako. Nag-aayos ng mga halaman kasi baka may mag-pick up. Kailangan maayos ang pagkakabalot kasi winter time. <clears throat> Baka maluto yung mga dahon, guys. Ayan. At syempre, hindi lang naman dyan nagtatapos ang trabaho mo. <laughs> Magluluto ka kasi kakain kayo ng asawa mo. Pagkatapos mo magluto, tatawagin mo kakain. Minsan siya yung naghuhugas. Pero pag busy naman siya, ako na yung naghuhugas. Ganun ang buhay namin dito sa Canada. Sabi nila, ang sarap naman ng buhay mo, nasa Canada ka na. Sabi ko naman, kayo ang pumunta dito para masubukan nyo. Masarap ang nasa Pilipinas. Masarap lang sa Canada pag kumita ng pera kasi ang trabaho at saka ang sweldo. Pero kung tutuusin, mas masarap ang buhay natin sa Pilipinas, guys. Kasi pagkasahod mo, pwede ka nang mag-swimming, pumunta sa ibang lugar, tawagin mo ang pamilya mo, tara, swimming tayo. Pero dito sa Canada, hindi ka makaswimming, winter, malamig. <laughs> Ganon. <laughs> Yung ibang Pilipina, guys, <clears throat> hindi lang isang trabaho. Minsan tatlo pa, yung mga Pilipino. Kasi sa dami ng mga bayarin. Hindi lang nila sinasabi yung sitwasyon nila, pero ramdam mo ang pagod nila.
Hindi sila pwedeng magpahinga kasi kaliwat kanan ang bayarin. Bayarin sa telepono, bayarin sa kotse mo kung may kotse kang inutang. <laughs> Bayarin sa bahay, kahit umuupa ka lang or bumili ka, bayarin. Bayarin sa tax. Tax mo, bayarin sa insurance ng kotse mo. Sa mas marami kang gamit, material, mas marami kang sasakyan, mas marami kang utang. Ganon dito, guys. Kaya yung mga nagsasabing mayaman na sila, nasa Canada na sila, I doubt it. Mayaman yan sa utang. <laughs> Hindi po lahat ay mayaman. Maswerte lang po yung mga may trabaho na maganda. Kasi malaki ang sahod nila, yung mga may propesyon, yung mga kahit natapos ka sa Pilipinas, hindi mo pwedeng gamitin po dito kaagad-agad. Mag-upgrade ka para lang magamit mo yung pinag-aralan mo, guys. Ayan, kayo yung mga nagsasabi na kapag pumunta ng Canada, kung ano, engineer sila, engineer agad dito. Hindi po. Hindi po agad magagamit yun. Kailangan po ninyong mag-upgrade. Ayan. So, sa mga gustong pumunta po rito, masarap po dito kumita ng pera. Pero pag gagastusin, mas masarap kung gagastusin natin sa ating bansa. Kasi mas malaki ang halaga ng pera sa atin. Pag dito mo ginamit, ang $1 ay $1 din. Sa Pilipinas, ang $1, 40 pesos. O, di ba? Ang laki. Ang laki ng conversion. So, <laughs> pero <clears throat> dito mo gamitin, parang wala din. Oo guys, minsan kulang pa ang kita mo. Yun lang, na-share ko lang na yung mga nagsasabi dyan at sumasama ang loob kapag hindi na bibigyan, pasensya na po. Kasi mahirap din po ang pera dito. Lalo ako, sa bahay lang po ako nagtatrabaho. Upholstery, nag-upholstery po ako ng upuan. Nag-alaga ako ng mga halaman. Kapag na-propagate ko na at tumubo ng mahusay, binibenta ko, nagkakapera po ako. And syempre, meron po akong <clears throat> butik-butikan dito. <laughs> Yung iba bago, yung iba luma. Tawag dati sa atin, ukay-ukay. Ayan. Kaya guys, sa mga hindi po namin na napagbibigyan, kapag may kailangan, Ang pera po namin ay sakto lang din. Ayan, kung may natitira naman ay kailangan naming itabi para sa susunod na mga bayarin. Ganun po. Kaya, <laughs> pasensya na. Sana maintindihan ninyo na ang buhay Canada ay hindi madali. Minsan nga, naiinggit pa ako eh. Kasi sa Pilipinas, makita mo, wow! Panay swimming sila. Ang sarap ng mga kinakain dito po. Namimiss ko na ang mga pagkain Pilipino. Iba ang mga pagkain natin. Mga sariwang gulay, namimiss ko na. Dito, frozen. Frozen na malunggay. <laughs> Frozen na saluyot. Frozen na <laughs> dahon ng ano, frozen na bulaklak ng kalabasa. Eh, yun pa naman ang mga masasarap. Kaya lang guys, frozen. O di ba sa atin, punta ka lang sa palengke, may sariwa ka na. Sariwa na yung ano, yung mga gulay mong uulamin. Dito guys, frozen. Ayan. Kaya kahit na gustong-gusto mo, frozen na eh. Di ba? So ayun lang. Masarap ang buhay sa Pilipinas. Dito lang, masarap kumita ng pera. <laughs> Ayan guys. Sana may natutunan kayo dito sa aking video na ito. God bless and mabuhay. I love you all. Bye for now.